Yo, what's up mga ka-all trades? What's up mga ka-wayway? So ngayon nakuha na natin ang ating LTO plate number and ORCR. At ituro ko sa inyo kung paano magkabit ng LTO RFID sticker para sa ating Sniper 155. Huwag na natin patagalin, let's get it on!
Look, if you had one shot in one moment.
Haters want me clap that chrome, it ain't easy. Haters want me clap, haters want me clap, haters, haters want me clap, haters want me clap, haters, haters, haters want me clap, haters want me clap, haters, haters, haters want me clap that chrome, it ain't.
Yun, so ganito, ito yung LTO RFID natin sticker, no? Ang gagawin nyo lang, titiklop nyo lang siya. Ayan. Ititiklop nyo lang ng ganyan. And kailangan, may technique raw dyan eh. Yun, ang technique pala. So, kailangan ganyan. Kaya makikita mo may hati uli yan eh. Yan. Yan, hati niyan. Then after nun, papatong natin siya rito. Yan. Then, didikit natin siya. Yun. Ganyan ang tamang way niyan. Nakikita nyo may mga hologram yan. Yan. Then after nyan, syempre, tatanggalin na natin rito. Sa dulo. So, kailangan maingat tayo. Yun. Ito, umangat na ba? Yan. Medyo nagpo-focus sa aking kamay. Yan. Dapat ganyan. Yan. Then, ipipil nyo siyang ganyan. Yun. So, okay na. Ito na yung first procedure. And after nito, dikit na natin sa motor natin. Okay? Yo, mga ka-all trades, mga ka-wayway, papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng LTO RFID sa ating motor, Sniper 155. So, punasan muna natin yung headlight. Nakikita ko kasi pag kinakabit nila dito sa lower part, right side ng headlight natin. So, pagkabit niya, lalagay lang natin ngayon. Yan. Natin.
So, dyan nila nilalagay yan. Yan. So, medyo hindi pantay yung pagkalagay ko, pero okay na yan. Yan. Once kasi nailagay yan, hindi na pwedeng tanggalin. So, kailangan walang bubbles. Yan. So, yun. Okay na. Yan. So, ganun lang kadali maglagay ng RFID LTO sticker natin sa mga motor natin. Then, yung plate number natin, ilalagay ko na lang. Okay. Yun na nga mga ka-all trades, mga ka-wayway, nakita na natin kung paano magkabit ng LTO RFID sa ating mga motor. So, introduce ko ulit ang ating product, isang F2R Racing Oil Additive, 250 ml para sa mga sasakyan natin, 4 wheels, yan. And 60 ml para sa mga motor natin. Yun. Pwede kayong umorder sa Shopee and Lazada. Ilagay ko lang yung link sa description sa baba. So, huwag niyong kalimutan mag-follow, like, and subscribe sa ating YouTube channel para sa mga marami pang video natin. Click nyo na rin ang bell button para palagi kayo updated sa mga bagong video natin. So, salamat mga ka-all trades at mga ka-wayway. Ride safe palagi. God bless.